Yan ang nakuha namin guys dyan, mula doon. Ayan. Yung, yung cupboard na yan guys, eighteenth century pa yan. sixteenth century pala. Maniwala ba kayo na panahon pa yan ng ano, kauna-unahang giyera daw dito sa Kuwait? Yung cabinet na yan.
Hindi siya ano, ano, hindi siya maano.
Anuhin mo muna kasi nung ano, yung
Ito na natin. Mas maano siya eh.
hindi, yung steel wool.
Steel wool?
Oo. Kulit mo ah. Ba't wala tayong steel wool doon?
Wala, luma na yun eh. Ito na lang.
Hindi yan makakakuha, Sol. Promise. Yung makakakuha yung dak- ma- malaki-laki ang butil.
Like this.
Oo, yan. True. Believe me.
Believe you.
Diba? Sabi ko sa'yo eh. Ayaw mo maniwala sa akin eh. Yan na cupboard guys. Ano pa daw yan? Nung giyera daw dito. Giyera sa Kuwait. Ito daw ang ginawa. Dito sa basement. Kaya,
Duday.
Ano, nakita mo?
Talagang kahit anong hanap ko, wala.
Hindi mo nakita, ayun oh.
Diyan pa nakalagay.
<laughs> Di ba sabi ko sa pinaglilinisan natin o gamit ng mga panglinis sa C R R?
Ano daw pumunta sa washing room, sabi ko sa washing room.
o diba tama ako?
Ah.
Sabi ko bagay sa washing room, sabi ko.
Huwag mo kasi utusan kay ikaw na magkuha. Alam mo naman hindi niya alam.
Eh, di ba inulit ko pa?
Tuma.
Binigay ng instruction. Sabi ko,
Kaya nga, kahit, kahit bigyan mo pa
Sabi ko bagay sa washing room.
sabi ko hindi, sa pinaglilinisan ng gamit sa ano, basket.
yan, hindi niya makuha. Oo, agad.
Sabi ko sa'yo, pumunta yun sa washing room. Dito.
Sabi ko,
Tumama na naman ako kung lot, kung loto la,
sabi ko, saan kaya napunta si Ate Raling? Ba't hindi pa bumabalik?
Gitawag kasi ni nanay siya eh, kaya matahimik na lang.
Traffic pa ako ni nanay. Tangina, sabi ko,
kung, kung loto pa yan, tumama na ako.
Ano kaya naiisip ko ba?
Tapos na kumain sila, layale.
Unya pa sila magkain. Pinababa na gani ko. Yes, salamat.
Hindi pa order siya ng pizza ah.
Gikit man to kay kailangan kainin unya.
Ah.
traffic pa ako ni nanay.
Magpainit ka ng pagkain.
Paano kaya ako makakapunta? Sabi ko na makakalimutan ko. Ah.
Sabihin, tanong, itanong ka uli.
Di ba tumama?
Pero,
Ilang beses na ako tumama.
Dali-dali na ako, takbo ako.
Kung ako'y tumaya ng loto, ako'y mayaman na eh.
Sabi ko saan ba? Ako kung saan. Traffic naman ako ni nanay.
Hindi na yan maalis, Sol, dahil ano yan sa gamot. Yun lang ang ano.
Maganda yung ginamit nila na ano eh. Alala mo?
Ah, yung...
Mm-mm.
Yun, yun, oh, yun. Yun, oh. Yung pulang plastic.
O, yun na lang gamitin natin.
Kaya mo?
Matapang ba siya?
Matapang siya.
Kasi maganda yung uwi pa tayo sa Pilipinas, maayos pang ating ma... Okay lang energy.
Pwede siguro yun, Sol, yung konti lang. Okay ba yung gloves mo? Baka hindi na okay ah.
Kaya nga ilang inano ko yung gloves eh. Baka malutong tang kamay natin.
Hindi, ang gloves, baka butas.
Victorian, Missus and Mister Rokaida Dumagba.
Two.
Valedictorian sa heater. Nag-graduate na yan. Nakasakay na siya ng eroplano. Uh, Ate Arlene, use your brain kasi kasi wala tayong mga.
Ha?
Sige, saksak mo na. Isaksak mo. Isaksak mo. Ayun na.
Diba? Ang ganda na mga kababayan.
Sa lamesa daw ito sabi niya. Pag magkakaano.
Diba? Ang linis na. Oh. Ay. Ang galing talaga ng
Nasaan yung dito?